Hi guys, kumusta kayong lahat dyan? At sa lahat ng mga Techram Defenders, Techram Community, Techram Solid Reactors, Techram Supporters, maraming maraming salamat sa mainit ninyong suporta at hindi bibitaw sa laban na to. Hanggat nandito tayo, lahat ng mga umaapi, apihin natin, diba? Ngayon, another reaction na gagawin natin. Etong Ninong Rex na to, hindi mo na niya tinanong sa sarili niya kung anong sasabihin niya. Ito, pakinggan niyo yung sinasabi niya. Medyo, ano nga lang to, pero pakinggan niyo lang maigi. Ito yung bibigyan natin ng reaction. Itong sinasabi niya. Maikli lang to na video, pero marami tayong sasabihin dyan. Pakinggan niyo.
Natatakot lumabas, ibig sabihin na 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 na, na, natatrauma siya.
O, di ba? Yung sinasabi niya nung una, parang sinabi niya na nagkaroon ng depresyon ang, ang Lordy niya. Ngayon, takot na daw lumabas sa kwarto. Pinipilit lang niya na lalabas. Patay! Baka na-magnet na yan sa kwarto niya, <laughs> hindi na makalabas. At isa pa, takot daw lumabas. Parang natutrauma. Oh my God! Natatakot sa sarili niyang multo. Diba? Sino ang gumawa ng multo na kinakatakutan ng Lordy niyo? Di ba po kayo, sir and ma'am? Kayo ang gumawa ng multo sa bata nyo. Minumulto nyo ang alaga nyo. Alam nyo kung bakit? Sinabi ko dyan sa thumbnail na nagapos na ang alaga nyo. Ginapos at inipit. Bakit? Dahil hinayaan nyo na ikonsente. Sunod, ang pagsinungaling. At ngayon, kayo ang nagbibigay ng depresyon ng bata. Kayo ang dahilan kung bakit nagka-trauma. Dahil ang dami ng mga basher niya. Tadtad na siya sa bashers. Pag lumabas siya sa bahay, makikita siya ng mga tao at sabihin ng mga tao, hala, ito yun si Lordy na binabash na ngayon. Ang dating kargador na gumanda ang buhay at kutis, ngayon binabash na dahil ang laki na ng ulo dahil kinukonsente nyo at Hinahayaan nyo magsinungaling at pinaniwala, pinaniwalaan nyo. At yung paniniwala nyo, pinupost nyo pa sa Facebook. Alam nyo naman na ang dami naming sasawsaw. Di ba kayo ang gumawa ng sawsawan? Ang sarap ng sawsawan na ginawa nyo. Ma'am, sir, salamat sa sawsawan. Nang dahil dyan sa sawsawan na ginawa nyo, nabubusog kaming lahat ng mga Techram supporters. Busog na busog kami sa sawsawan. Sige nga, kung masarap ba yung sawsawan, lechon? Ha, hindi ka kaya sasawsaw? Ang isasawsaw na bindon, lechon. Yung sarsa, sawsaw dong lechon, ang sarap, di ba? Yun lang. Direct to the point, kayo ang nagbigay ng depression, kayo ang nagbigay ng kinakatakutan niya. Dahil unang-una, kinukonsinti niyo. Okay na yung bata doon eh. Okay yung bata na namuhay doon. Gusto lang ni Tatay Ramil na ipaintindi niya ang darating na totoong buhay na haharapin niya. Sige, na sinasabi niya, na sinasabi niya na nasaan na yung dating nagmamahal sa akin na ngayon ay wala na. Para din sa'yo, Dave, kung gaano ka tinitreat ni tatay dati nung maliit ka pa, na nandoon ka sa kanya, na ang payat mo pa, nung kinuha ka niya sa Divisoria, yung pagsuotan ka ng sapatos, pagsuotan ka ng medyas, pagtimplahan ka ng gatas, pagkain, given yun dahil ba, bata ka pa nun. Eh ngayon, binata ka na, iba yung bata sa binata. Kapag binata ka na, siyempre doon tutu-, tuturuan ka na rin paano lumaban sa hamon ng darating ng totoong buhay na haharapin mo. Dahil hindi habang buhay, nandyan si Tatay Ramil sa tabi mo. Yan yung mga dapat ipaintindi niya sa'yo kung paano mag-save. Huwag gawin yung mga bagay na posibleng nakakapahamak sa'yo. Yun lang naman ang gusto niya, eh, yung maging ano kayo sa mga bagay-bagay na ipaintindi sa'yo. Gumawa, ilang beses ka na pinapatawad ni tatay sa mga kamalian mo, sa mga ginagawa mo, pero matigas pa rin ang ulo mo. Pero dahil mahal ka ng Tatay Ramil, pinapatawad ka ng pinapatawad, minahal ka ng minahal, at hanggat pumasok yung mga taong mga konsentidor sa buhay mo, doon nagka-, nagkalakas ng loob. At ngayon, magbibigay ka ng ah, paawa-awa dyan na ginaganyan ka, minamaltrato ka, ginaganyan ka, dahil ayaw mong, ayaw mo nang magpadisiplina dahil may mga tao na na nakakonsinti sa likod mo. Nagsusulsol sa likod mo yung mga wakwak. Alam mo naman na ang mga karakas ng mga wakwak, ang lakas ng kanilang mga mantika.
No? Kaya ikaw, nadala ka nila. Kasi hindi mo niliba, hindi mo nilabanan eh. Hindi mo ina-absorb yung mga sinasabi ni Tatay Ramil na ikakabuti sana sa'yo. Diba? Tama na yung kung anong meron ka. Ang gusto lang nila, mag-save ka para sa future mo, ito yung gawin mo para sa darating na mga panahon na ikaw na lang lalaban nito. Turuan ka. Hindi yung kung anong gusto mo, ibibigay nila. Maling-mali po yun. Dahil ang totoong magulang nagbibigay ng tamang disiplina sa bata. Ngayon, sinong may kagagawa nitong lahat? Unang-una, magulang mo. Nagpapasulsol sa mga sponsor mo na makikitid ang utak. Ngayon, nagka-problema ka, dahil sinunod mo sila, hindi mo na maharap-harap, hiyang-hiya ka na harapin ito. Kaya, gapos na gapos ka na ngayon. Diba? Sorry to say, pero ito kasi yung naramdaman ko eh, na gusto kong sabihin sa reaction na to. Dahil yung mga taong nasa likod mo, malamang sa malamang, aakala nila, gaganda yung pagkatao mo pag nandyan ka na. Pero ano na nangyari ngayon? Sobrang dami mong basher dahil kung gaano ka namin minahal o nakilala ka namin, yan naman ngayon, ang daming basher mo. At ito naman si Ninong Rex, F Y I sir, sinasabi mo sa dulo ng video mo na kayo ang pioneering dyan kay Dave. X ka dyan. Maling-mali ka. Unang-unang pioneering dyan, alam mo kung sino? Ang ating Panginoon. Alam mo kung bakit? Nakikita ng Panginoon na yung Lord niyo ay nandun sa Divisoria at hirap na hirap na sa buhay. At sabi ng Panginoon, gagawa siya ng isang instrumentong tao na ipapadala niya doon para matulungan yung bata na yon, at which is si Tatay Ram na yon. Yung nakadiscover ng bata at nakuha niya ang loob natin at sinuportahan natin siya dahil nakuha niya ang loob natin eh. Naawa tayo or gusto natin siyang mahalin. Yes, yung pagmamahal nandun yun, gusto natin yun yun. Pero naman, kung talagang mahal natin ang bata, papangaralan natin kung may pagkakamali. Ngayon, hindi ninyo mahal ang bata dahil hinahayaan ninyong ganyan. Tapos, kung mag-post pa kayo ng mag-post yan sa social media, Mas lalong lalala itong isyo. Mas marami kaming sasawsawan. Agoy naman. Tapos magtatanong kayo, maraming sawsawira. Kung ayaw nyo may sumawsaw, huwag kayong gumawa ng sawsawan para walang sasawsaw. Yun lang. Eh dati ba, nung nandun pa siya kay Tatay Ramil, nakisawsaw ba kami sa isyo? May isyo bang sawsawan, sawsawera doon? Kayo lang naman, si Luis lang naman binabanatan ninyo doon, yung mga sponsor na makikita ng utak ni Lorde. Doon, si Luis lang naman ang inano nyo, binanatan nyo, dahil mga, uh, ano kayo eh, mga sama-sama kayo, mga, mga inggitero ba, na kapag nakita si Luis na ginaganyan ni tatay, kayo nag, nag-iiyak na naman dyan. Tapos si Luis, ano-anong sinasabi nyo, diba? Ngayon, sinong nagwagi? Agoy, tilan. Ah, tama na, babay na, high blood na naman ako. Ingat kayong lahat. Love you. Mm, mama.